Isang mapagpalang araw ulit sa ating mga kapwa ko OFW at sa mga hindi pa OFW na nagtatanong kung paano ko nga ba ginagawa at paano natin makuha yung ating glass skin na yan. Ito yung ginagamit ko, yung Colgate na puti at saka ang lemon na yan. So ngayon, pagsasamahin natin ang lemon at ang Colgate na yan. Yung magiging tubig nun ay ang katas lang ng lemon. Wag na tayong maglalagay ng iba pa at konting toothpaste lang ang ating ilalagay dahil kapag marami ay hindi natin kakayanin yung anghang. Then ibababad lang natin ng 10 minutes. 10 minutes, tandaan natin, 10 minutes natin ibababad sa ating mukha yung minix na nakamix na toothpaste at saka lemon. Kapag tayo ay nasa Pilipinas na wala namang lemon dahil mahal ang lemon sa atin sa Pilipinas, ay pwede pong isang kalamansi ang gagawin natin, then i-mix natin doon yung Colgate na puti. So puti lang po kasi nagtatanong sila kahit ano ba ang anong klaseng Colgate ang gagamitin. Puti po, puti po. Ayan. Oo, puti po ang gagamitin nating Colgate. And then pagkatapos nating naibabad ng 10 minutes, yun ay ating huhugasan. Pagkatapos nating hugasan yung ating mukha, pupunasan natin, ida-dry natin yung ating mukha. And then maglalagay po tayo ng moisturizer kasi maraming nagsasabi na nakakapag-dry ng skin. Opo, nakaka-dry po ng skin kahit wala pa tayong ginagamit sa ating mukha, talagang magda-dry yung ating skin kaya kailangan natin lagi ng moisturizer. So ano nga ba yung aking ginagamit na moisturizer? So ipapakita ko sa inyo yung moisturizer. Dito ko ipapaliwanag ng maigi yung aking video na maraming nagtatanong at marami ring nagsabi na effective din sa kanila. At ito din gamit na to, hindi din lahat ng ating skin ay hiyang. Pahiyangan din kasi yung ating skin. Hindi pare-pareho yung gusto ng ating skin na texture. Kaya kung hiyang sa iba, ang iba naman ay hindi hiyang. So ayan. So aalisin na natin to. Ang ipapalit natin ngayon kung ano yung aking moisturizer na ginagamit. Kailangan talaga lagi tayong may moisturizer. Pag natapos na natin gamitin yung dalawang yan, na ibabad na natin, nahugas na natin, yun, gagamitan natin ng moisturizer yung ating skin para hindi tayo magda-dry, hindi magda-dry yung ating face. So yan yung aking ipapaliwanag ngayong araw. Paliwanag natin ng maigi, dahan-dahan natin kung saan tayo magkakaunawaan. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo, I'm proud to be Teduray, kaya matigas yung aking mga pananalita.
Ito naman yung aking ginagamit pagkatapos kong nahugasan yung aking mukha. Huwag nating iwawala sa atin yung sunscreen kahit saan tayo pumunta at kahit anong oras, lagi tayong may sunscreen dapat araw-araw. So yung lalo na yung mga may pekas, yan dapat lagi tayong may sunscreen bago tayo maglalagay ng mga kung ano-anong cream sa ating mukha. Lagi nating ilalagay una itong sunblock or sunscreen sa ating mukha. Ito palagi, palagi, palagi meron. Kahit gustuhin natin mag glass skin, kapag wala tayong sunscreen at tayo ay laging lumalabas sa araw, so hindi natin makukuha yung perfect na glass skin na gusto natin. Kasi kung etong cream lang ang ilalagay natin at lagi tayo nagbibilad sa araw, ayun, hindi pa rin natin makukuha yun kasi masusunog at masusunog pa rin yung ating mukha, lalo na't pag napakainit yung lugar na ating pinupuntahan at lagi tayong lumalabas. So, ayan. So, ito yung pinaka-moisturizer ko, itong Sebo de Macho. Yan yung ginagamit kong moisturizer ko para magiging oily yung face ko bago ko ilalagay itong Gore. Kasi kapag itong Gore lang ang ilalagay mo, itong Gore lang ang ilalagay mo, madikit. Madikit siya, hindi mag-i-slide, hindi magmo-moist yung mukha. Kaya kinakailangan may moisturizer po. Tandaan nyo, maglalagay kayo ng moisturizer. Kasi paglagay nyo ng sunblock na to or sunscreen na to, dry na yung face mo. Nag-dry na. Tapos, ayun, antayin mong mag-dry. Kasi ito siya, parang gel itong ano na to. Itong sunscreen ko na ito, parang gel. Para siyang gel. So, antayin ko munang ma-dry ito sa mukha ko kasi mabilis lang siyang ma-dry. Saka ko ilalagay itong Sebo de Macho na to na moisturizer ko at saka bago ko ilalagay itong Gore. Although itong Gore ay may SPF ng 30, oh. Ayan, oh, may 30 na siyang SPF. So, ayan. So, sa mga walang sunscreen, okay lang kasi mayroon na siyang SPF yung Gore na yan. Ngayon ko lang din napansin kasi nga, gumagamit nga ako, hindi ko naman lahat tinitingnan, hindi ko binubusisi lahat. So ayan, may sunscreen na rin, ay may SPF na rin siyang 30, mas mataas pa yung SPF niya kaysa sa sunscreen ko, oh. So ayan. And ang ginagamit ko naman minsan, pag lumalabas ako or may lakad ako, basta importante may sunscreen na ako. Dito naman ako gumagamit sa, laging meron ito at may ginagamit akong ibang cream para yung mukha ko ay magkonting ano siya, parang nakapulbo kasi hindi ako nagpupulbo, may ginagamit ako. Yung iba naman may sinchancho silang ginagamit para sa mukha. So ayan yung aking mga ginagamit. Kadalasan kong ginagamit itong Gore sa gabi. Sa gabi, maglalagay ako ng Sebo de Macho at saka ko ilalagay itong Gore. So ayun po yung aking explanation para sa mga nagtatanong dahil nga pag gumagawa ako ng video ay hindi ako masyadong nakakapagpaliwanag ng maigi dahil may alaga po ako. Kaya pasensya po, lagi akong nagmamadali sa aking mga Video. Kaya humihingi po ako ng pasensya sa iba na hindi ko na ipapaliwanag ng maayos. So ayan po yung aking video for today, guys. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you so much sa mga hindi nagsasawa sa aking mga video, sa mga laging nanonood. Thank you for always watching, guys. Thank you so much sa mga bago sa aking YouTube channel. Please like and subscribe po. And pakipindot po yung ating bell button para kayo ay notify sa mga bagong video na aking i-upload. So yun lang po. Thank you, thank you so much for watching and God bless to all of us, guys.